Good news para sa mga pamilyang nais na, na mag-bonding dahil bubuksan na po ang Lamesa Eco Park sa katupusan ng buwang ito. Si Bian Manalo sa detalye, Rise and Shine Bian. Naging bahagi na ng pamilya ni Jacqueline Nebiar ang Lamesa Eco Park sa Quezon City. Ito kasi ang kanilang puntahan kapag may family bonding. Bukod kasi sa accessible, nature-friendly din ang naturang pasyalan. Pero napawi ang lungkot ni Jacqueline nang mabalitaan niyang muling bubuksan ng Eco Park. Masaya po kasi po sa tinagal-tagal po ng pag-aantay po namin na magbukas po yung Mesa Eco Park. Marami din po taong gusto pong pumunta po dyan. Marami po kasing dumadaan dito, nagtatanong kung kailan po mag-open para po makapag-picnic tapos jogging. Gaya ni Jacqueline, excited na rin si Hernando Diaz sa nakatakdang muling pagbubukas ng Eco Park. Malaking bagay aniya ito, lalo't higit sa mga tulad niyang malapit ng maging senior citizen na naghahanap ng mapaglilibangan. Unang-una, siyempre excited kasi malapit din pasyalan. Eh. Maka pa dati naman kami lagi dyan sa Lugna Eco Park. Eh. eh. nung magsara, pinalungkot, lalo nung itong summer ito, napaka-init. Bagay ito mga sinyo, kailangan ng mga lalakad ka, Di exercise ka siyempre. Eh, dito ito, polluted na masyadong luson. Itong metro may lang, grabe ng pollution. Wala nang katulad ganyan na may mga kahoy-kahoy. Good news, dahil muling bubuksan sa publiko ang Lamesa Eco Park sa darating na June 29. Matatanda ang pansamantalang isinara ang Eco Park noong Pebrero nang ilipat ng EBS-CBN Foundation ang pamumuno nito sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS. So, yung uh, opening po nito by June ay uh, din po natin mag-start po no, yung rehabilitation po ng mga facilities like yung ating pong, uh, swimming pool, yung magkakaroon din po ng mga museum. So lahat po ng mga kailangan pong i po no para ma-enjoy po ng ating po mga taong bayan po yung pagka uh, pamamasyal po dito sa ating pong Eco Park. Itataon sa selebrasyon ng World's Environment Day ang reopening ng Eco Park. Pinaigting naman ng MWSS ang isinasagawang rehabilitasyon bago buksan ang pasyalan. Medyo sinasira na yung mga ibang mga facilities. So ang ginawa po natin ay talaga pong uh, um, po natin ito at as, as much as possible. No? natin yung po dito, so para po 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 mga Itatampok din sa Eco Park ang mga environmental awareness attraction na magbumulat sa publiko kaugnay sa pangangalaga sa kalikasan. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.